Hi!
Hello guys! Welcome to my vlog!
<laughs>
<laughs>
Hi mga Beshi Cake! Welcome to another vlog! At ngayon ay mag-explore kami ni Beshi Cake.
Oo, mag-e-explore kami. Kasi kami ang pinsan ni Dora.
Ay, <laughs> ay nakakaya naman yung kuko ko. <laughs> Yung cutex niya ni uh.
Uh. <laughs>
<laughs> Ayan, papunta kami ngayon sa Urdaneta hanggang Tarlac. Tarlac! <laughs> Magpapakabit kami ng ano, R F I D.
Oo. Wala kasi kami, walang R F I D kasi si Willie Boy eh.
Oo. Wala kasing R F I D si Willie eh. Kaya yun, sasama namin kayo. Ah, di ba vlog na rin natin para
May malaman kayo kung paano. Sa mga wala pang R F I D.
true.
Uh,
At nandito tayo ngayon sa Urdaneta na. Bago tayo dumiretso, mapapagasolina muna tayo. Yeah.
Ano daw?
Papagasolina muna tayo. Para hindi tayo maubusan ng gasolina. Yeah.
Mga Beshi Cake, dito kami papagas sa Urdaneta, dito sa Centrum Fuel.
gasoline station.
Kasi mura dito, tignan nyo naman. fifty-four, fifty-five. Yan. Kuya yun. Merong amoy ko. Alin. Papasok na kami ngayon sa T P L X. At hindi, hindi namin alam kung saang lane ba kami pupunta.
Ng R F I D.
Ayan, dito tayo sa may no R F I D. Yan. Tingnan natin kung anong next step.
Beshi Cake, hindi ko pala na video kung paano kami kumuha. So, ang ginawa lang, doon sa lane ng no R F I D ay pinag-fill up lang kami ng form at idinikit agad yung R F I D doon sa headlight.
Bishiki!
Oh!
Naka-live ka?
Yes! Hayaan mo na, ngayon lang ako nag-live.
Uy! Sana all. <laughs> Oh.
<laughs> Ay, Bishigek! Bakit wala kang gig ay?
Siyempre, hindi ako tumanggap. <laughs>
So, yung R F I D pala namin ay may initial load na na five hundred pesos.
Ay.
Sira siya. Hindi lang.
Saan yung Urdaneta? Plus one. two sixteen.
Ah.
Dito naman yung susunod, wala pa kaming R F I D dito. Ito yung sa S C T E X at sa N L E X.
Ay. Sabi. Ano tayo umuwi? Mga Beshi Cake, nandito na tayo sa Sea Oil. Dito tayo magpapalagay ng R F I D for N L E X and S C T E X. Diyan kami makikipila. Ang daming tao. Siyempre, ang makikipila dyan si Beshi Cake. <laughs> Subscribers. Ikaw na ba to? Na-understood mo?
Hmm.
Kain tayo! Bishi cake. Kinakain mo? <laughs> Tingin ko nga na kinakain mo. Eh, favorite. Spaghetti. Tapos yung hotdog, inubos mo.
Ano na?
<laughs> Guys, hanap ako ngayon ng ano, pharmacy. Kasi, kailangan ko mag-take ng vitamins. Kalimutan ko kasi. Wala akong nahanap. Kapagod.
By the rivers of Babylon, when we sat down, yeah, we will. And I remember the yonder bap.
Sige, anong masasabi mo ngayon? Nakapila tayo.
Ano, dapat hindi tayo ngayon pumunta.
Kailan?
Kasi holiday ngayon.
Kailan dapat?
Dapat kanina umaga.
Nandito, ay, umalis na tayo umaga, di ba?
Dapat kahapon na ako.
Kahapon ng hapon?
Oh.
May gig ako pero.
Dito ka na lang na.
Dito. Maglalagay tayo ng ano dito.
Oh, maglalagay ka ng wig mo.
<laughs>
Pero sa likod,
Nainip ka na ba?
di pa. Kailangan kong mas marami pang steps.
Ano? Ilan dapat?
Dapat six thousand a day.
Ilan na steps mo ngayon?
Meron na akong two thousand plus.
Ay, tara, lakad tayo. Ta- lakad tayo hanggang ano, Urdaneta.
Ano? Anong oras mo? Ay, dito na lang. Ah, di lang. Ba't lang sa bata? Mm.
Hi mga Beshi Cake! So, update lang. Ah, nakakuha na kami ng R F I D dito sa saan? S C T E X tsaka N L E X. Yan. Dun sa ano, dun sa T P L E X, super easy lang kasi uh, dun sa lane na mismo sila maglalagay. And initial deposit namin is five hundred. Ganon din dito sa, ganon din dito sa, dito, sa <laughs> S C T E X, N L E X. Yan. Ano, five hundred pesos din yung initial deposit. So, makakapag, ay, initial, ini, initial load.
Initial deposit. Initial load.
Bangko yun. Yun ang ano, initial load na nilagay namin. And pwede ka palang magpa-load sa GCash. Ito lang yung natandaan ko. GCash, Union Bank, R C B C, ah, uh, saan pa ba? seven eleven? Hindi ko alam, hindi ko sure.
Hmm.
Basta yun lang yung natandaan ko. Madami, madami pang iba. Kaya, super easy lang. Meron pa daw cash lane. Pero, mas, mas, ano, mas madali na lang na magpalagay ka na lang nito para isang tut, tut, ganun lang.
Saan nilalagay yan?
Dito sa kotse, lalagay dito.
<laughs> So, saan na tayo pupunta?
<laughs> Uuwi na kami kasi magpapahinga na kami dahil bukas, ah, uh, mahaba, babiyahe ulit kami.
Pabiyahe ulit.
May hosting pa ang Bishi Cake bago kami bumiyahe ng Bataan. And yes, yun na. Ay, sa
Pangin.
Sige, patingin nga yung tattoo mo. Ang galing! Ayun, oh, dito mo, dito mo pa pinagaya. Pauwi na kami ni Bishi Cake. Thank you so much for watching! Bye! Yeah!